Ako si Digi Kabungkal, 33 years old, sales lady ako sa Abu Dhabi. Unang-unang reason nandito ako para sa mga anak ko, sa dalawa kong anak. Dahil 6 years ago, naghiwalay kami ng asawa ko. And walang paraan para mabuhay ko sila, lumayo ako para mabuhay ko ang mga anak ko. Lagi ko silang tinatawagan from time to time. Tinatanong ko sila kung kumain na ba sila kasi naiisip ko yung ano ba yung mga kinakain nila doon, hindi ako nagluluto para sa kanila. Kaya minsan pag nagluluto ako, naiisip ko sana sila na lang yung pinagluluto ko. Mga ganun. Na-homesick tuloy ako bigla. Nung huli umuwi ako sa Pilipinas, nung nakita nila ako sa airport, lumalayo sila. Ayaw nilang lumapit sa akin, hindi nila ako kilala. Masakit sa akin dahil syempre nanay ako tapos malayo yung loob nila sa akin. Pero naisip ko na lang na para sa inyo itong ginagawa ko. Kaya ako nagpunta ng Abu Dhabi para sa inyong mga anak ko.
Magandang hapon po.
Ay, magandang hapon.
LBC po, pick up po ng Balikbayan Box. Nandito po ba si Miss Digi Kabungkal?
Ako nga yan. Ready na yung box.
Ma'am, salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa LBC. Bilang pasasalamat po, may regalo pong LBC para sa inyo.
Ano to? Padama sa Padala. 40-inch Smart TV? Akin to?
Opo. Congratulations po. Sana po napasaya po namin kayo.
Tama-tama. Sira pa naman yung TV namin sa Pilipinas. Papadala ka agad sa mga bata. Salamat ulit ha.
Congratulations po ulit.
Salamat LBC sa tulong nyo, napapadama pa rin namin mga OFW ang pagmamahal namin sa pamilya namin kahit malayo kami.